Alam mo ba, bakit minsan ang hirap makisama sa iba? Bakit may mga relasyon tayong nasisira? Madalas, dahil ito ang mga dahilan. Number one, hindi pagkakaintindihan. Number two, pride at hindi marunong humingi ng tawad. Number three, selos at inggit. At number four, hindi pagpapatawad. So paano po ba natin ito maaayos bilang mga Kristiyano? Ang pinaka the best po natin gawin, makipag-usap po tayo ng maayos, hindi lahat ng bagay ay pinapalampas. At pangalawa, matuto tayong magpatawad dahil ayon sa Colosas 3 verse 13, magpatawad tayo tulad ng pagpapatawad sa atin ng Panginoon. At higit sa lahat, unawain natin ang pagkakaiba ng bawat isa. Kapatid, huwag nating hayaang sirain ng pride ang relasyon natin sa iba. Tandaan natin, ang pagpapatawad at pagmamahal ay susi sa magandang samahan. Kung gusto mo na may patawarin ka sa iyong kapwa o mahal sa buhay, o gusto mong ayusin ang relasyon, itag mo siya at i-share mo ang video na ito.